Hi loves! Welcome to my vlog, and for today's vlog ay magiging chef muna tayo for a day. And ayan nga, magluluto ako ng Choco de Gracia or kilala bilang moron sa amin sa probinsya. And yan nga, pinapainitan namin yung mga maliliit na dahon. Opo, maliliit po yung dahon dito. And ayan nga, piniflex namin yung cutix naming dalawa habang nag habang nagpapainit ako ng dahon. And sobrang liit po talaga yung ano, yung dahon dito and medyo pricey. Pero wala eh, no choice. In order ko lang yan online. And ayan nga guys, nag napigaan ko na yung ano, yung nyog. And ayan, nilagay ko na sa isang malaking lagayan. And nilagay ko rin yung ano, yung giniling na bigas. Pero yung giniling na bigas nila dito guys, hindi ganun ka pino. Hindi katulad sa Pinas, kapag nagpapagiling ka, pwede mo sabihin na yung pinong-pino na pwede siyang pang-am ng baby. And nilagay ko nga pala siya twice kasi pag isahan mong ano, mahirapan akong mag, mag-mix. Kaya ano, dalawang beses ko siya hinati. And then nilagay ko na nga yung sugar para medyo magkatubig. And ilagay ko yung ano, back up yung dilata na ano, na gata ng nyog. So ayan, mekos-mekos mo lang guys. Ayan. Ayan, hirap na hirap ako dyan. Tignan mo, parang mapabali na yung mixer ko. So sige, mekos-mekos lang para ano na, hindi na siya magbuo-buo. Ayan. And susunod ko palang ilagay dyan guys is Milo. Yan, pampasarap Milo. And mahal nga pala yung Milo dito guys. Binili ko lang yan sa Manila supermarket dito sa Ajman. And ayan nga, parang hirap na hirap akong mag ano, maghalo. Kasi kailangan mo siyang haluin na dapat walang buo-buo. Kailangan sobrang lapot niya guys bago nyo isalang. Ganito yan. Ganito. Pero marami pa rin niyang bubuo. Pero okay lang. Kami-kami lang naman yung kakain. And ayan nga guys, sinalang ko na dapat medium heat lang para kasi mabilis lang tong ano, mabilis lang tong matutong. So, mekos-mekos mo lang, ayan, hanggang sa unti-unti siyang mamumuo. Yan, mekos-mekos lang pag may time. Kaya kailangan regular mo siyang hinahalo kasi magiging tutong yan sa ano, sa ilalim. And syempre, malapit na siyang ano, malapit na siyang tumigas. Ayun, pwede na siyang lagyan ng margarine. Margarine guys, pampadagdag ano, lasa, pampasarap. Kaso lang, makikita mo pa lang dito ay kulang na kulang talaga siya sa gata ng nyog.
As in, kasi sobrang dry niya, oh. Tingnan nyo. Kahit nilagyan ko na ng maraming margarine, sobrang dry pa rin niya. Pero okay lang kasi matagal akong hindi nakapagluto, ngayon na lang ulit. So okay lang yan. Sa susunod na lang sasarapan ko. And ayan nga, tapos ng paglagay ng margarine. So magbabalot naman tayo guys. Tinulungan nga pala ako ni Maring Jen. Ayan. At sobrang struggle talaga yung sobrang liit na ano guys, na dahon. Tapos lagi pang napupunit, kaya minsan dinudugtong na lang namin. Kaya ayan, hirap na hirap din kaming mag ano, mag, magbilog kasi nga gawa nga ng sobrang dry, kulang siya sa ano, gata ng nyog. Kasi di ko naman alam na kukulangin eh, kasi akala ko okay na yun, hindi ko siya natansya. And sa rice din kasi para siyang ano, hindi masyadong pino, para siyang may buhangin. Di katulad sa giniling na bigas sa atin is sobrang pinong-pino talaga. Kaya ayan, hirap na hirap kami magbalot pero go lang. Nakasurvive naman kahit papano. Tapos yung pantali namin, yung mga napunit na na dahon. So ayan guys, mekos-mekos. <laughs> Minekos-mekos lang namin yung pagbabalot. <laughs> Maliliit yung sizes. Yung iba sobrang liit, yung iba naman medyo malaki. Depende kasi sa dahon na, na, na ano namin nagagamit. So ayan guys, busy-busy si Maring Jen, and super thank you Maring Jen kasi tinulungan mo ko. And ito na nga yung finished product guys. Yung naka-plastic guys, naubusan kasi kami ng ano, ng dahon. Kaya ayan, nilagay ko na lang sa plastic. Pero marami pa kaming tira niyan sa kaldero guys. Sabi ko bibili na lang ako ulit ng dahon. Tapos lulutuin ko bukas. And ayun na nga guys, i-steam ko na lang siya guys. Imbes na lulutuin ko siya mismo sa kaldero at may tubig, in-steam ko na lang kasi nga baka pumasok yung mga tubig sa loob kasi nga sobrang liit nito and may mga butas-butas din yung dahon na yan guys. Kaya in-steam ko na lang. Kaya ayan guys. Ayan na yung finished product guys. Pagka brown na brown na guys yung ano, yung dahon, it means luto na yan. So tara guys, samahan niyo ako magkain. Ayan. Lutong-luto na siya guys. And ayan na nga, sarap i-partner sa kape. Uh, almusal. Pero dry, pero pwede nang pagtiyagaan guys. Thank you for watching. Bye!